Binidyo pa kayo. Iba-vlog pa kayo ni Bayaw.
Ano kaya hinahanap ng mga to?
<laughs> May pera sa basura.
May pera talaga sa basura eh. Alam ko eh.
Si Bayaw nasa ten thousand ang ano niyan. Followers niyan sa Baguio.
Bakit ano yan?
Oh. May hinahanap silang ano dyan, ginto.
Hanap sila ng pera.
Eh, hanap kami ng ginto ba?
Diaper ng bata nandito. Silver.
Ano kaya ang hinahanap ng mga to? Sige, sinasabi na talaga, may basura talaga, may ano, pera talaga sa basura.
Malapit na tayo, malapit na. Tagal mo yung Piso, nagkakalang ng one hundred
Iwan ko lang sana sa
Oh.
thousand.
Ayan na, may one hundred thousand daw dyan na hinahanap eh. Oh, kaya pinagtitiisan nila.
Hindi naman niya babalikan yun kung hindi talaga ano.
Oh. Ayan oh. Naghahanapan na sila. Ayan na. Anong kulay ba ng tissue?
Brown.
Pero yung pagkabalot mo, balot na balot naman.
Oh, brown.
Hindi.
Ayan.
Pinipit niya lang siguro.
Baka inipit.
Pinampot, pinangdampot ko pa eh.
Ayan, ayan. Ayan na.
Naku, wala na.
Ayan na.
Nalaglag.
Ayan na. Ano na kaya? Ang hinahanap nila, mahanap kaya?
Nakabalot.
Abangan! Abangan! Mahanap kaya ang hinahanap?
Hindi na, baka hindi na nakabalot yun.
<laughs>